Good morning! Good evening guys! For today's video, magluluto tayo ng ginataang puso ng saging. Yan guys. Pag magpipiga kayo guys ng puso ng saging, lalagyan muna nyo ng asin. Yan. Ginayat-gayat ko na guys yung puso ng saging. Ayan na ang kinalabasan. So pipigain natin. Tatanggalin natin yung gata. Kailangan guys, pigang-piga ha, pigang-piga hanggang sa lumiit na at lumambot na yung puso ng saging yan. Sige, pagtiyagaan lang natin guys na, na ganyan, ang ba tawag dyan? Lamas-lamasin hanggang sa lumabas yung gata niya. Ito, napakasariwa guys ng ating puso ng saging oh. Tapos haluan natin ng okra at saluyot. Naku, napakasarap. Masarap na, masustansya pa guys. O kakaiba guys yung ano natin ngayon ha, recipe. Take note kung paano ko ginawa. Tignan nyo kung ano yung mga secret na ituturo ko sa inyo. Paano paggata ng mga gulay guys. Ayan na guys.
Hi guys! Our video for today, gagawa tayo ng ginataang puso ng saging guys. Ayan. Yung puso ng saging guys, ginayat-gayat natin. Tapos guys, pigaan nyo. Lagyan nyo ng asin, tapos pigaan nyo talagang pigang-piga. Tanggalin nyo yung gata ng puso ng saging. Tapos guys, yung rekado natin ito. Nilagyan ko ng sili, sibuyas, luya, bawang. Tapos guys, pag maggagata kayo, kahit anong gulay, siguraduhin nyo guys na ano, pakuluin muna ninyo yung gata. Lutuin muna ninyo yung gata guys. Ako ganito ako pag naggagata eh. Niluluto ko muna yung gata bago ko ilagay yung gulay. Bakit kamo? Para guys, hindi siya madaling mapanis. At hindi sasakit ang mga tiyan nyo. Kasi merong mga tao na mahina ang panunaw, yung hindi rin sanay sa ano, hindi rin sanay sa gata.
At least pag lutong-luto ang gata ninyo guys, ganito. Hindi yan makakasakit sa tiyan ng tao. Kahit anong si selan niya sa gata. Kaya kailangan niyan guys, lulutuin niyo sa gata. Papakuluan ninyo muna yung gata. So, pag kumukulo na ganyan guys, ilalagay na natin itong pinigaan kong puso ng saging. Yan. O yan muna unahin natin. Ito guys, sinaluan ko siya ng, haluan natin siya ng uh, saluyot. Ano ba yung English ng saluyot? Tapos haluan natin siya ng okra. Ganito kung maggawa uh, ng ginataang puso ng saging guys. Yan. Tapos pag maglalagay kayo guys ng asin, konti na lang kasi kanina nung pinigaan natin yung puso ng saging, nilagyan na natin ng asin yan. Pag magpipiga kayo ng puso ng saging, lalagyan nyo ng asin. Yan guys. Sariwang-sariwa guys yung puso ng saging natin guys. Sarap niyan guys. Lutong Bisaya to eh. Ginataang puso ng saging yan. Lalagyan natin ng saluyot at okra. Iuhuli na, mm-hmm. Nangangamoy na guys. Iuhuli natin yung saluyot at okra kasi madali lang maluto yung saluyot guys eh. Okay. Takpan muna natin. Titignan na natin guys. Ayan guys. Ayan. Tapos guys, lalagyan na natin ng asin. Hinaan natin. Lagyan din natin guys ng paminta. Oh, nangangamoy na guys.
Lalagyan natin itong saluyot at itong okra. Lagyan natin ng konting ano, tubig. Gusto ko kasi may konting sabaw.
Dagdagan natin ng konting sabaw, guys. Mm-hmm. Yummy na yan. With saluyot and okra. Papakuluan lang natin ng konti para maluto yung saluyot at yung okrang nilagay natin. Yan guys. Papakuluan natin ng konti. And done! Ciao! Ginataang puso ng saging. At syempre, titikman natin kung tama lang yung ating asin. Kulang pa sa asin. Dagdagan natin ng asin. Ang, ang, hang, ang, hang.
Deep in the shadows, I know it's hard for one foot in front of the other.
Tikman ulit natin.
Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
Na, okay na.
Here in the shadows, I know you're scared.
Luto na po ang ginataan nating puso ng saging.
Take my hand together, we'll make a stand.
At kakain na tayo.
We've got to fight to find a way.
Ayan.
Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid.
Wow! Kanin, mapapadaming kain ko nito.
Time to let go of all your fears and pride.
Guys, halika na.
Stand up beside me, don't you hide.
Ciao! Bye, guys!
We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from